Oy, hala ka! May nakadaan yung Aerox eh. Kaya ata eh. Oh! Wow. Oh, lakas ng ano. Hindi ko po alam kung ano nangyari dyan. Kaya, ayan. Nagbala offroad kami dito. Napa offroad eh. <laughs> Ingat po, ingat. Sakto. Napaka-traffic dyan mga pre. Ano nangyari daw? Ano nangyari? Hindi makadaan kahit motor daw. Eh ba't yung mga papunta dito nakakadaan? Ang gagawin namin? Amala offroad to si Sonic ngayon. Oh, kita niyo yung bundok oh. Ang ganda oh. Woohoo! May daanan daw dito eh. Sabi nila. Ewan ko lang kung legit. Ayun oh, ang ganda oh. Kawawa motor natin ah. Gamit na gamit yung ano natin. Yung RCB mags natin. <laughs> Dito malalaman yung tibay ng ano, CT600 na RCB. Eh guys, eh, puro naka ADB sila eh. Ayaw sa akin paggamit ADB. Honda Click lang gamit natin. Pero yun po, may angkas pa nga oh. Panahon na lang. <laughs> Naka-click din. Grabe. <laughs> Offroad gaming up ya. <laughs> Narinig ko yan. Umaandar yung TCS. Wala, no choice. Para makauwi, dito talaga dadaan. Eh sabi ng iba, meron daw daan dito eh. Eh malalaman. Hindi ko alam kung ano nangyari dyan. Bakit napaka-traffic. Ngayon pa nag-traffic kung kailan ano, Holy Week. Ha, may konting river. Offroad gaming talaga <laughs> mga parts. <laughs> Wow, river crossing. Sana sinabihan naman lang ako na ano, mag ano. Oo, di ba? Kaya-kaya ni Sonic, sisiw na sisiw. Handa lang tayo mga parts. Oh, may ilog din na dadaanan. Ang tanong, kaya ba ng motor? Eh, kaya ng tricycle ata eh.
<laughs> Oh my goodness. Ay, nakadaan yung Aerox eh. Kaya ata eh. Ah, sa taas. Kaya kuya? Ay. <laughs> Kaya ba? Yeah. Paano sila makakadaan yan? Kaya ba? Ooh! Offroad Gaming. Let's go, Sonic. Kaya-kaya mo yan. Yun oh, si ate oh. Ah! <laughs> Wait lang po. Offroad gaming talaga mga parts. <laughs> Tayo pa ng kalabaw. Yes! Woohoo! Adventure time! <laughs> Ayun oh, may mga dumadaan din eh. Grabe, di ko ina-expect to ah. Na may off-road pala ah. Okay. <laughs> Grabe, puro tawiran ng ano, ilog ah. Wow. Oh, lakas ng ano. YT, ay ano. <laughs> Kailang. Kayang kaya. <laughs> Grabe mga parts. Kawawa ang motor. Tignan nyo muna kung gaano kataas. Kaya yan. Kaya ng click eh oh.
Sorry po. <laughs> Ayop na yan. <laughs> Okay na, maganda naman yung view eh. No choice para makauwi. Kailangan talaga ng dumaan. Lahat ng problema, lahat ng bagay sa mundo, may solusyon. Sayang gar, sayang ang motor. May libreng offroad pala dito ha. Di ko alam ha. Good luck po. <laughs> Yeah. Woohoo! Grabe talaga mga pards. Kawawa ang motor. Kayang-kaya naman ni Sonic. Makauwi man lang. Wow. Oh, ayari. Ba't bumalik? Ayari. Ah, dito. <laughs> Alright, thank you Gabaldon. <laughs> Thank you sa experience na offroad. First time ko to. Legit yun mga pards. Never pa ako nakakapag offroad sa buong buhay ko, ngayon pa lang. Hindi ko inaasahan to. May palibreng offroad pala dito. Ayan, sa mga nagbabalak pumunta ng Gabaldon dyan o Dingalan, ngayong April 17, 2025, punta lang kayo dito. May free offroad po kayo dito. Wala na pong bayad, wala nang entrance fee. Kayo na po bahala pumunta dito. Lagpas lang po ng Gabaldon. So, eto, yung daan. And ayan, napaka-traffic po kung nakikita nyo. Hindi ko po alam kung ano nangyari dyan. Kaya, ayan. Nagbala off-road kami dito. ADB, kaya-kaya ng ADB. Click, kaya ng click. Kahit yung ibang motor kaya eh.
Napa offroad eh. <laughs> Ingat po, ingat. Grabe oh. Kinain na kasi yung linya dito sa kabila. Kaya hindi na talaga makakadaan yung mga galing Dingalan papunta. So ayun, napakadaming sasakyan. Siyempre, Holy Week. Offroad kayo, kuya.
Pwede ba sabay dito sa dulo lang?
<laughs> Padula, sige.
Salamat. Naiwanan lang ako kasama ko eh.
Ano, iwan ka? Meron daw po banggaan dun eh. Di po makadaan yun dito eh, yung galing doon. Sige po.
Dumaan daw sila sa bukid eh. Pinacheck sa akin kung makakalusot eh.
Nakalusot naman. Ito, nakalusot to. Galing ako doon.
Kumbaga doon sa may ano.
Sa kabila.
Truck, oo.
Ah, doon galing.
Oo, kung makapaghintay ka ako. Sabi ko ako, hindi. Hindi ka ako, lusot ka ako sa bukid.
Oh, lulusot talaga sila.
Lakarin ko na lang ka ako, hintayin nyo na lang ka ako.
Oh.
Eh, malayo nilakad ko.
<laughs>
Sabi ko, hintayin nyo na lang ako.
Oy, hala ka. Patay ka, atras yan. Tutulak. Patay ka, pards. Lusot na yung gulong mo. Tulak yan. Kuya, kami naman, kuya. Yung mga kasama mo nandun pa.
Ah, dumaan din sila sa rough road kanino eh.
Andon. Papunta, papa ganon.
Oo, oo.
Ah, Padinggalan.
Ha?
Padinggalan sila. Oh, papunta, pauwi na. Ah, pauwi na rin.
Papauwi na rin kami. Oo.
Oh.
Papulakan kami eh.
Ah, sa kayo sa Bulacan?
Malolos.
Ah, sa Malolos. Kami sa Santa Maria kami.
Ano?
<laughs> Santa Maria.
Maria.
Ah. Tapos yung mga kasama ko, taga Pandi.
Ah, Pandi pa.
Ah. Pero doon kami galing eh. Sa kanila.
Ah, gamit ng tropa ko.
Ah.
Sabi ko, siya muna ako mag-drive.
Oh.
Wala traffic.
Kaya nga eh.
Ay, dito ko na lang sila.
Ito na sila antayin. Ah, sige.
Ito. Ayan.
Ato.
Let's go! <laughs>
<laughs> Sige ba.
Kuya, thank you.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Salamat, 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 salamat.
Sige, ingat. Ingat. May nakasabay pa sa atin mga pre. <laughs> Ah, ayun, hindi ko sila nabigyan ng sticker. Pero dito masusubukan yung tibay ng CNC Mags ng RCB. Not sponsored mga pre.
Ay, dito tayo, oh. Sa mga
Wala na. Okay mga lods, ingat na lang tayo. Post ko to mamaya. I-edit natin to. Alright, let's go.